Ito si Tasyo, ah, ginagabi.
What?
Ginagabi si Tasyo, ah. Oh.
Ah, okay.
Oh, gabi na.
Eh, May pinuntahan kasi ko eh.
Anong pakay mo? Oh.
Pinuntahan kasi ko eh.
Ngayon?
Galing ako sa barangay.
Oh, tapos?
Nakaayuda ako eh.
Di ba't may utang ka pa nga sa akin?
Eh, ano nga ba yung utang sa'yo? Babayaran ko na.
Eh, isang Argentinang meatloaf.
Isang Argentina meatloaf. Okay, oh. Ito na. Oh, ano pa? Hawakan mo ito. Ate.
Isang Silka.
Isang Silka na.
Sabon.
Sabon. Oh, meron na, ate.
Oh, ba't meron ka nito?
Eh, siyempre, galing nga ako sa ayuda, eh, ba? Kaya nga babayaran kita. Ano pa?
Colgate.
Colgate. Okay, ito pa. Ito na.
Galing ng ayuda mo, ah.
Siyempre, ito, ate, ano pa? Ano pa, ate?
Downy.
Downy. Oh.
Oh, may Downy ka din.
Oo.
Ang galing naman ng ayuda dyan.
Sa ayuda nga galing. O, ano pa utang ko?
Eh, ba't ba kasi kumuha ka ng, ano, panty liner?
Panty liner. Eh, ate, kanang, ano, ginagamit ko yung pag sa biyahe, eh, kasi nga, oh, nababasa.
Naiipot ka?
Panty liner, ah.
Naiipot ka ba?
Hindi. Basta, ginagamit ko yung panty liner, ah. O, ano, bayad na ako, ah. Bayad na ako.
Eh, di ba ang usapan natin, eh?
Basta, bayad na ako sa'yo, ate, ah. Salamat sa ayuda. Barangay.
Anak ka ng